Nag-spray lang ako mga kabukids ng pang-insekto dahil yung mga kamatis natin maraming insekto. Kaya paghapon nag-spray tayo dahil nga yan, para hindi masira yung mga dahon. Kapag nasira yung dahon ng mga kamatis, babagal po kasi yung paglaki ng mga to. Ito medyo bansot itong isa na to na pag-iwanan. Ayan na rin po yung update natin sa ating mga tinanim na kamatis. Malalaki na sila. Oh. Ano na siya, uh, isang dangkal na yung taas. Ayan, kapag ganyan po kasi yung dahon niya, magkakaroon ng epekto sa paglaki.
Malaki na sila.
Ito pa lang in-spray ko mga kabukid, sinamahan ko rin ng fungicide maliban sa insecticide. Kasi yung fungus ngayon tagulan eh. Malimit po yan sa mga kamatis. Kaya mahirap makapatubo ng kamatis kapag tagulan. Yeah! Dahil sa fungus. Ito nga oh, kumukulot oh. Pag kumukulot yan may fungus. Ayan. Pagkatapos natin mga kabukids mag-spray ng panginsekto, abono na naman. So tutunawin ko lang po sa tubig para aking ididilig. Tapos halo-halo. Magaganda na yung kamatis natin. Kahit magdadalawang linggo pa lang na itanim. Ayan, dilig-dilig lang tayo.
Ayan mga kabukids, magandang gabi po. Ngayon ay papunta kami ng baryo kasi meron daw doong ano, ano, ano ba yun? Circus?
Acrobatic.
Acrobatic.
<laughs>
So, para ano naman, makapahinga naman dito sa bukid.
May palabas.
Ano naman, manonood po kami ngayong gabi ng acrobatic. So, kasama namin si Mama B, sila Bilog. At nandun na sila kasi nandun sila nakatira eh. At kami ni Jinky ay susunod doon. So, yun. Samahan nyo kami. At sana makakita tayo ng amazing tricks. Amazing acrobatics. Yun. Ano muna tayo guys. Um, pantanggal umay na muna tayo sa bukid. Ayan, kasama ko si Jinky. Nagpe-prepare. Medyo may kadiliman lang dito sa aming bahay kubo.
Patay ko ilaw dito.
Madilim na nga, papatayin mo pa. <laughs>
Let's go! Manood muna tayo mga kabukids. Dala tayo ng payong at baka umulan.
Covered court man yun.
Ay, pauwi.
Tara, ready na ang lahat. Ano yung ilaw?
Let's go.
Flashlight.
Ilaw.
Nagdala pa siya ng flashlight.
<laughs>
Ayan. Meng, dito na muna kayo. Aroy, sila Miming.
Dito muna kami nga.
Hindi kaya awayin yan.
May nang-aaway kasi ini.
May nangaaway kasing pusa dito sa amin. Pag wala kami, hindi kaya pagtulog na kami, yung mga kuting namin dito, inaaway nila. Ayan, inaaway. Kawawa din si Cloud.
Hmm, wala kasing cage eh.
Iwan ka muna. Tago lang kayo ha. Balik din kami agad.
Iiwan lang natin yung ilaw dito para ano.
Ayan, iwanan lang natin. Ayan, pasensya na po kayo. Medyo madilim ang aming kubo mga kabukids. Solar light ang ating ano, gamit. Ayan oh. Tapos ano pa ngayon? Medyo makulimlim yung maghapon kaya mahina yung charge.
Sabi ko to pala yun. <laughs> Baka may pumasok na aso. <laughs> Ayan.
Sinabit na po yung kaldero.
<laughs>
Baka daw may pumasok na aso. Ganyan din ba kayo guys? <laughs> Di sabit yung kaldero para safe.
Oh, para safe.
Ayan mga kabukids, nandito na kami. Ito yung covered court. So, ngayon, naging literal na covered court kasi kinobera ng <laughs> mga ganito. So, open talaga to. Pero, nilagyan nila ng ano, para, kasi may entrance fee. Ah, si Bilog, si Tita B. Ayan, kasama natin ang ating mga kabukids. Ano ang gusto mo mapanood mamaya?
Yan po ang mapapanood po natin sa gabi po ito.
Mag-bike ulit.
Magbike?
At sa po ang lahat ay matu...
<laughs> Magbike.
This is our show. This is our time.
It's <laughs> showtime.
Okay, standing for... Wala ba tayo mga kamay dyan?
Natatakot ka na? <laughs>
Moving into position. Palakpakan natin.
Ganyan ako.
Ang grand salute.
Yun! Palakpakan! Palakpakan! Palakpak!
Yan sa mga bata, unga.
Mga bata, bawal daw gayahin.
May mga unga pa dyan.
Huwag daw gagayahin sa bahay.
Yan, maraming unga.
Huwag mong gagayahin yan, ha?
Mga unga, pag-uwi sa bahay, huwag niyong gagayahin ang inyong mapapanood, ha?
Huwag gagayahin. Bawal gayahin. Baka magtambling-tambling kayo sa bahay.
Oh, pag kayo'y lumaki, hindi na kayo unga.
Kita mo nang galing doon sa taas, nagpapagtumbling pa.
Ungo na. Okay.
Ganda ng panood ng aso. Magkano kaya entrance nun?
Ay, wa, naglusot lang. <laughs>
Ito sila Twinkling number nine, the Black Whale Speed. Bantay, bantay! Ako lang yung mabigla. Kapit na! Yung mga kamay dyan! Palakpakan po natin siya. And now coming up next.
May clown.
Ah! Ikaw nga! Ah, ikaw, ikaw papalit kay Ronnie. Gagayahin mo si Ronnie. Yun. Ay, ay, aray. Ah! Nabasag! Dalawa na lang! Ilan ba itlog mo? Ah! Lima! Na. Ikaw ang bahala! Ikaw rin ang kawawa! Okay, hands check! Testing muna! Oh, three, ay! Pinagagawa mo dyan! Eto na, Clown, isa pa! Iyan na! Ay!
Okay, ito na lang Sir Gisco. Wow! Dandahan lang. Okay, palakpakan muna dyan. Para ganado ating wow!
Okay, palakpakan mo dyan.
Ano ma, hinga ka na, mahinga.
Hey, hey.
Nakakahinga na rin.
Hey, sound check.
Oh, hinga na, hinga.
Okay ang ating power tap pan, Mister
Ay, mga hands five, Wala ba tayong kamay dyan? From Cebu. Cagayan de Oro City, Mister G C Ongpong from Bacolod, uh, Jake Angelo.
Galing ah. Gawin mo rin.
Dahan-dahan lang!
Oh! Huwag kang gumalaw, huwag kang gumalaw dyan! Hoy! Isa!
Magabati, mabalis.
Dalawa! Tatlo! Ay!
Magababaliskan.
Isa pa, isa pa! Bibilangan natin ulit! Isa! Dalawa! Tatlo! Wow! Wow na wow! Ingat-ingat lang! Wow! Wow! One, one. Kahit matangkad ang kalaban, isa Kuragi. Versus ay, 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 ano yan? Bawal. Tumira, tumira, tumira. Refere, refere. Ano nangyari? Ay, refere. Ref, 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 ref. Tumba na, wala na, oy. Parang manok. Go for one. Palakpakan natin. Ayan na. Sas, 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 sas. Wala ka na mga kamay dyan. Wala. Na Santo Niño team. Santo Niño team dito na. Pasok. Santo Niño, one point. Amazing one point. Ako na Santo Niño ang bola. Oy! Depensa. Grabe ang depensa. Ulo ang ginamit. Santo Niño. Wala. Wala.
Salamat po sa mga manonood, nanonood ngayong uh, gabi.
Gagaling nila.
Okay. Uwi na. Tapos na mga kabukids.
Okay, wait lang. Sino ba yung mapapagpunta?
Uwi na. Uwi na.
Bukas, nandyan si Mickey Mouse at si Minnie Mouse. Malamigan ngayon, bukas na lang ha. Bukas na lang si Minnie Mouse at si Mickey Mouse.
Inabutan pa kami ng ulan.
Kanang lalay.
Woo! Ulan sa labas pala. Kita mo yan?
Tapos ang palabas.
Tambo.
Nag-enjoy?
Si mama parang nalaglag na yung puso niya eh.
Aba tayo, katakot yung nagatungtong doon sa upuan. Nagatungtong na sa upuan. Parang nagagayang-gayan yung ano, yung upuan.